So at ngayon gagawa tayo ng balon, no? Kukunan namin ng tubig mamaya para pang lagay doon sa aming pang spray. Ito guys, oh. Ganyan lang yan, oh. Kasi dito na kami kukuha ng tubig mamaya para pang spray. Gawa tayo ng balon. Pailigon nato na ang yan, kuan kay ron dili mo kuan. Ayun. Palaliman natin, guys. No, para may pagkukunan kami ng tubig para magamit dito na lang sa kanal kasi matubig naman ngayon, guys. Ayan. Ating palaliman. Ayun, no. So dito tayo mamaya kukuha ng tubig, guys, na ating magamit pag spray, no. Ayun. Ating lilinisin. Ka. Meron pa dito, guys, na ano, guys. Ayun. Kahuli tayo ng tawag dito. Pwede itong ulamin. Siguro nakakain to. Ayan, oh. Ay tayo, guys, oh. Pwede itong maulam, guys. Itong mga ganito. So, pakawalan natin to siya. Ayan. Ayan na. Para maging malinaw to dito mamaya. Ayun, palinawin na lang natin, guys. Tapos na tayo gumawa ng pagkukunan natin ng tubig mamaya, no? So, ayun pa yung nagawa natin na pagkukunan ng tubig. Ayan. Ayan, o. So, dyan kami kukuha ng tubig na pang spray.